So, mga paraan na kailangan mong gawin upang gumanda ka sa mata ng maraming lalaki at marami ang magka-interes sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, may mga bagay lang kayong dapat gawin. May mga bagay lang kayong dapat ipakita sa isang lalaki upang sa ganon, ikaw ay gumanda sa kanilang paningin. At the same time, marami ang magka-interes sa iyo. Sa videong ito, isi-share ko sa inyo yung mga kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki na nanakit sa iyo is makita ang halaga mo, sapagkat nakikita niya na ang ibang tao ay nagkakandarapa sa iyo, na ang maraming lalaki ay humahanga sa iyo. So, samahan niyo ako na gawin at ipagawa sa inyo yung mga bagay na makapagpapalaway o makakapagpatulo ng laway ng isang lalaking nanakit sa iyo, sapagkat makikilala ka, sapagkat hahangaan ka, sapagkat magiging maganda ka sa mata ng isang lalaki, at the same time, marami ang magkaka-interes sa iyo. So, wag natin masyadong patagalin ito mga kamamay, at ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang gumanda ka sa mata ng isang lalaki? Hindi lang isa, marami palang lalaki at sila ay magkaroon ng interes sa iyo. So number one, makipagmingle ka sa iba at maging friendly. Tandaan niyo mga kamamay. At hindi mangyayari na marami ang magagandahan sa iyo kung hindi ka lalabas ng bahay mo, kung hindi ka makikipagmingle at makikipag-friends sa ibang tao. Kailangan mga kamamay, ugaliin nyo na lumabas sa lungga ninyo. Hindi po pwedeng nanonood ka lang palagi dyan sa kwarto mo. Hindi palaging nagmumukmuk ka lang dyan sa kwarto mo dahil ikaw ay iniwan, dahil ikaw ay sinaktan. Well, walang mangyayari sa buhay mo. Wala nang mangyayaring maganda sa buhay mo kung magmumukmuk ka lang. Sinaktan ka na, iniwan ka na, pinaluha ka na, at nandyan na yan. All you have to do is move on. Okay? Kasi the more na naghahabol ka sa isang lalaki, the more na iniiyakan mo ang isang lalaki, the more na binibigay mo ng oras at ini-stress ang sarili mo sa isang lalaki, the more na mahihirapan ka at hindi ka makakaahon sa balon na kinahulugan mo sa kanya. At the same time, hindi mangyayari na babalik sa iyo ang isang lalaki kung nakikita ka niya na umiiyak, kung nakikita ka niya na na nalugmok, kung nakikita ka niya na naghihirap sa kanyang ginawa sa iyo. Kung gagawin mo kamamay na maging masaya, pilitin mo na makipagmingle at makipag-friends sa iba, sigurado ako, pag nakita niya, pag nakita ng taong nanakit sa iyo, na meron kang halaga sa ibang tao, sigurado ako, muli niyong makikita ang halaga mo. At the same time, kapag ka nakipagmingle ka, nakipagkilala ka sa ibang lalaki, sa ibang tao, sa ibang babae, lumabas ka dyan, marami kang makikilalang kaibigan, sigurado ako, hahangaan ka nila dahil sa kabaitan mo. Sigurado ako, marami kang maa-attract ng mga kalalakihan dahil sa friendly ka. Okay? Buksan mo lang ang puso at isipan mo na, na muli na maging masaya sa ibang tao naman. Sinaktan ka na nga ng isang tao, bakit naghahabol ka pa? Dapat nga ay maging masaya ka sapagkat nabawasan ka ng isang uh, taong mapanakit sa buhay mo. Dapat nga masaya ka sapagkat uh, natapos na at naputol ang paghihirap mo sa buhay mo. Kaya maganda dyan mga kamamay, para marami ang uh, humanga sa'yo, marami ang magandahan sa'yo. Kailangan kamamay, matuto kang makipagmingle at makipag-friends sa ibang tao. Okay? So number two, pilitin mo na maging masarap at masaya kang kasama. Oo mga kamamay, sa pagkakaibigan kasi nagsisimula ang lahat. At bilang isang kaibigan ng isang tao, obligasyon mo na maging masaya at masarap kang kasama. Hindi po pwedeng kaibigan ka nga, pero hindi ka naman naaasahan. Kaibigan ka nga, eh hindi ka naman nakakausap. Kaibigan ka nga, eh hindi ka naman nahihingan ng payo. Kailangan mga kamamay, kung ikaw ay may kaibigan, kung ikaw ay may uh, kinakaibigan, kailangan mong ipakita na maaasahan ka. Kailangan mong ipakita na masarap kang kasama. Kailangan mong ipakita na masaya kang kasama. Para sa ganon, mahulog ang uh, puso ng ibang tao sa iyo. Para sa ganon, yung crush mo, ma-in love sa iyo. Bakit? Eh, ang sarap mong kasama. Bakit? Eh, lagi kang may oras sa kanila. Okay? Kapag ka ang isang tao ay nagbibigay ng oras sa isang tao, palipasin mo lang ang ilang panahon. Palipasin mo lang ang ilang linggo, ang ilang buwan. May isang mahuhulog sa inyo. Okay? Kapag ka palagi kang uh, nakakausap, kapag ka palagi kang nagbibigay ng oras, kapag ka sa mga oras na malungkot ang isang tao is lagi kang nandyan, Sigurado ako mga kamamay, may mai-inlove at may mai-inlove sa iyo. Kapag ka laging bukas ang puso at ang kamay mo na tumulong sa kapwa, sigurado ako marami ang hahanga, marami ang mai-inlove, marami ang mahuhulog sa iyo. Tandaan mo yan kamamay. Kaya ugaliin mo na maging masaya at masarap kang kasama. Kabaligtaran nito mga kamamay, ano na lamang ang mangyayari sa iyo kung ikaw ay toxic na kaibigan? Ano na lang ang mangyayari sa iyo kung ikaw ay uh, bad influence na kaibigan? Di ba? Lalayuan ka. Iiwasan ka ng ibang tao hanggang sa mag-isa ka na lang. Okay, kaya piliin mo kamamay na maging masarap at masaya kang kausap. Para marami ang magkagusto sa iyo, maraming mahulog sa iyo, at marami ang magka-interest sa iyo. So next, maging babaeng marunong mag-share ng blessings kapag ka nakakaluwag. Tandaan niyo mga kamamay, wala nang mas papantay pa sa isang babaeng mayroong gininto ang puso, sa isang babaeng marunong tumingin sa pinanggalingan, sa isang babaeng handang tumulong sa mga nangangailangan. Kapag ka ganyan ka kamamay, hindi lamang lalaki, hindi lamang uh, mga taong nakapaligid sa iyo ang matutuwa at hahangaan ka. Kahit yung ibang mga tao na hindi mo kilala, baka maging interesado sa iyo. Bakit? Eh kahit saan ka makarating, kaya mong tumulong eh. Kahit saan ka makarating, nag-share ka ng blessings, hindi ka madamot sa kapwa. Tandaan niyo mga kamamay, kung ikaw ay isang babae, kung ikaw ay isang taong nag-share ng blessings sa ibang tao, sa mga nangangailangan, kita yan ang nasa taas. Okay? So sa mga maliliit na bagay pa nga lang na ibinigay niya sa iyo, eh isineshare mo na sa iba. Malamang sa malamang darating ang panahon, may mas malalaki pang blessings, opportunity ang ibibigay sa iyo ng Panginoon. Sapagkat napakabuti mo. At the same time, hahangaan ka rin ng ibang tao dahil sa angking kabaitan mo. Hindi lang lalaki, hindi lang babae, kundi lahat. Matatanda at bata, hahangaan ka. At ikaw ay magiging uh, huwara ng ibang tao na dapat gayanan. Di ba? Napakasarap ng ganyang kamamay, di ba? So mga kalalakihan ang uh, talagang magkakandarapa sa'yo na manligaw sapagkat uh, napakasarap mong uh, maging kapartner, maging kapareha sa buhay, sapagkat meron kang gininto ang puso, hindi ka madamot, hindi ka sakim, di ba? Kapag ka ganyan mga kamamay, maraming kalalakihan ang magkakandarapa sa iyo, maraming mga kalalakihan ang gustong pumasok sa buhay mo. Kaya mga kaibigan, kaya mga kamamay, piliin mo na mag-share palagi ng blessing sa ibang tao kung ikaw ay makakaluwag. Okay?
So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang maraming mga kalalakihan ang hangaan ka, para maraming kalalakihan ang uh, magkaroon ng interes sa iyo. So mga kamamay, if ever na may mga katanungan pa kayo at gustong malaman sa ating topic ngayon, mag-comment lang kayo sa comment section. Sa mga nagtatanong dyan, sa mga gustong magpa-coach, mag-comment lang din po kayo. Pag-usapan natin ang buhay problema mo, pag-usapan natin ang problemang puso mo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.